Three, two, one.
Ayan, magandang araw mga kasuke.
Ayan mga kasuke, magandang hapon.
Shout out sa mga laging namamalengke dyan ha?
Marami na tao.
At sa mga tindero at tinderang katulad ko.
Ayan na, araw tayo ng Biyernes mga kasuke.
Magandang araw po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon mga kasuke sa Imus Market. Ayan, shout out kay Bossing, oh. Busy busy. Kain ka dyan ng kain, Bossing ha. Ayan mga kasuke, oh, sa mga mahilig po sa labuyo, hinog na hinog na.
Te, hinog na yan? Te? Uy!
Matamis na yung binabalot ni ate.
Hinog na yan, hinog na. Ayan oh. Tamis na yan oh. Ayan mga kasuke, meron tayong labuyo rito, oh, hinog na oh. 10 piso lang. Ayan, big time po yung nakpula mga kasuke oh.
Ayan mga kasuke, oh, big time yang bumibili ng sibuyas mga kasuke.
Pauwi na si madam.
Pasensya na pala kayo mga kasuke kung medyo maingay dahil may gumagawa po kasi ngayon dito sa Imus Market.
Te, magkano kilo kabayas, te? Ayan mga kasuke, 400 po ang kilo ng kabayas ni Ate Marian. Ano? Te, kalis kisa mo rin yung sapsap. Ah, balot na. Boss, dito na.
Ayan mga kasuke, meron din tayo ritong mga talbos na mga panglagay sa sinabawan. Ayan, shout out sa mga tropa natin dyan. Eh. Ayan mga kasuke, meron tayong talbos ng sili. Ito mga kasuke po yung gumagawa ngayon. Ito yung karnihan mga kasuke na mga pwesto. Bale sila naman po yung gagawin mga kasuke. Kaya medyo maingay tayo ngayon. Ha?
Yan natin rin ginigiba.
Shout out sa mga makikisig na gumagawa ng palengke ngayon, sa mga nagpapaganda. Shout out sa inyo mga idol. Bilis-bilisan nyo dyan ha. Huli ka ngayon idol. Huli ka. Shout out kay ate ano ha. Busy-busy yung bantay mo. Ayan, meron siyang isdang iwas mga kasuke. Pang pangat. Ayan, isdang iwas. Shout out kay Kuya Otek. Nagboboneless ng bangus dagat. Ayan, sa mga bago lang, pa-like and subscribe po mga idol.
Shout out kay Kuya Otek mga kasuke oh. Nagboboneless na naman ng bangus dagupan.
Welcome po kayo sa aking munting YouTube channel.
Ayan, napakabilis ni Kuya Otek mag boneless.
Ayan mga idol, oh, CCTV.
Marami palang isda ngayon dito sa Imus mga kasuki ah. Kaya kung naghahanap ka ng magagandang isda, ayan, samahan ninyo ako hanggang dulo ah. Meron din tayo ritong bisugo mga kasuki. Sariwang sariwa ang mga idol ah. Meron din pong sapsap, malalaki ang sapsap natin ngayon. Masarap din to pang pinangat o kaya prito. 200 daw po ang kalahating kilo mga kasuki. Grabe, medyo mataas ang isda ngayon. Meron tayong bisugo, 380 ang kilo nito mga idol ah. Ito naman ay usos. Masarap to sa talbos kamote o kaya pang prito mga kasuki. 400 din daw po ang kilo ng usos. Sariwang sariwa naman talaga mga kasuki. Ayan oh, sa mata makikita. Kabayas. Ganda ng sukat mga kasuki. Good size lang po yan oh. Huling lambat yan mga idol ah. Masarap to pang swam, ihaw. Meron din tayong pampano original. Ayan mga kasuki. Shout out sa tindera ni ate. Ayan, masipag ang bantay ngayon ni ate ano. Meron din siyang sapsap mga kasuki. Ito naman ang isdang iwas or patiros. Hindi ko alam idol kung anong tawag nito sa inyong probinsya. Pa-comment naman mga idol kung anong isda po sa inyo to. Meron din galunggong na sariwa mga idol. Ayan eh. Isang sukat lang yan mga idol. Masarap yan pang adobo. Meron din tayong tambakol sa mga mahilig sa ginataang isda. Ito po ang isa sa masarap pang ginataan. Meron din tayo ritong yellowfin tuna mga kasuki. Ito po yung nagiging tuna mga idol ah. Ayan po yun kapag maliliit pa. Kulay pin talaga, kulay dilaw ang kanyang fin. Meron ding tilapiyang Batangas. Shout out sa mga taga Batangas dyan, oh. Napakaganda po ng tilapia ngayon. Buhay na buhay mga idol. Masarap to pang ihaw, ayan, oh. Nag-uusap pa yung dalawa mga idol. Magkano po ba ang kilo ng tilapia ngayon sa inyo? Dito sa amin mga kasuki ay 140 ang kilo. Dito sa Imus Market ah. Pero napakaganda ng sukat.
Ayun oh, meron tayo ritong boneless bangus. Bali ito po yung binoneless kanina ni Boss Otek. Napakaganda oh. Pulang-pula mga idol, namumula pa. Ang taba rin ng bangus niya mga idol oh. Ayan, sa mga bago lang ha, pa-like and subscribe po mga kasuke. Salamat sa mga solid subscribers natin dyan. Pasensya na kayo mga idol kung medyo na-busy tayo. Medyo matagal tayo mga kasuke hindi nakapag-upload. Shout out kay Ate Jan, oh. Ayan oh. Ganda ng isda ni ate mga idol oh. Kabayas. Ang kabayas ni Ate Basyon mga kasuke. Sariwang sariwa. Ang daming isda oh.